Isang araw matapos ang malawakang pag-ulan sa Metro Manila, lubog pa rin sa baha ang ilang bahagi ng Valenzuela City. Ang kasalukuyang sitwasyon matapos ang pananalasa ng habagat sa CAMANAVA area. Tutukan sa report ni Edwin Duque.
Lubog pa rin sa baha ang malawak na lugar sa barangay Malanday, Veinte Reales sa lungsod ng Valenzuela na umabot pa rin hanggang baywang hanggang sa mga oras na ito. Stranded pa rin ang mga sasakyan sa kaba ng MacArthur Highway dahil pahirapan ang pagtawid maging ng mga malalaking sasakyan. Nag-iwan ng makapal na burak ang bahagi ng MacArthur Highway di kalayuan sa Tullahan River na umapaw ang tubig kahapon dahil sa lakas ng ulan. Sinabayan pa kasi ng high tide, habagat at nagpapakawala ng tubig mula sa Ipo Dam. Sa Malabon naman, nasa hita pa rin ang lalim ng tubig sa bahagi ng Santolan habang lampas binti naman sa Maysilo at Pangulo Malabon, ganun din sa Barangay Lungos Malabon. Maraming sinirang pader, mga kagamitan, maging ng mga sasakyan ang biglang pagbaha kahapon na umabot hanggang kagabi. Naging abala naman ngayon ang mga apektadong mamamayan sa maraming lugar sa CAMANAVA sa paglilinis at pagsaayos ng nabasang mga kagamitan, at ang iba naman ay ginawa ng kalakal ang mga nasirang ari-arian na hindi na mapakinabangan. Para sa M B C T V Network News, ako si Edwin Duque, nagulat sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.